Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror, and Love Story. Alyas Batong Buhay, Chapter thirty-three. Tibay ng Sikmura. Labis ang pagtataka ni Lando dahil nakakariton siya at si Bato'y buhat-buhat lang ng braso nito ang kanilang container. Ngunit tila walang kapaguran. Ngunit si Lando'y pagod na kahit nakakariton pa ang kanyang mga container. Napapailing na lang si Lando at napapahanga sa kasama. Tila may kakaiba dito, isip-isip nito. Saglit munang huminto ang dalawa upang magpahinga. Subalit ng mga sandaling iyon, natatanaw na ni Bato ang kanilang bahay. Habang pinagmamasdan ni Bato ang kariton ni Lando, napatanong ito kung sa kanila bang lahat ang inigib nito. Ang dami kasi at nakailang balik pa daw ito. Natawa naman si Lando at sinabing hindi sa kanilang lahat iyon. May nagpapaigib lang sa kanya at binabayaran siya sa kada container na iniigib niya at doon siya kumikita at nakakaipon. Iyon ang sideline nito kapag walang pasok sa eskwela. Napahanga si Bato kay Lando dahil may sarili itong diskarte. Kahit papano kumikita ito at hindi sa masama galing ang pera nito, maliban lang sa minsang hindi pagbabayad sa mga inigib. Mga ilang sandali ng pamamahinga, nagpaalam na si Bato kay Lando. Mauuna na siya dahil malapit na ang bahay nila. Ngunit bago ito umalis ay nagpasalamat ito kay Lando sa pagtatanggol sa kanya sa mga sigal sa igiban. Sumunod na rin si Lando kay Bato nang umalis ito. Pagdating ni Lando sa harap ng bahay nila Bato, ipinarada niya ang kariton doon. Sinabi nitong diyan pala ito nakatira sa bahay ni Mang Mando. Kilala niya kasi iyon. Minsan na rin kasing nagpaigib si Mando sa kanya. Tinanong ni Lando kung anak ba ni Mando si Bato. Tumango na lang ang isa.
Bago umalis si Lando, sinabi nitong sabay ulit silang mag-iigib sa susunod na mag-iigib ito. At kung tinatamad itong mag-igib, ay magpaigib na lang sa kanya at bibigyan niya ito ng malaking discount. Sabay napahalakhak ito ng malakas. Pagkaalis ni Lando, siya namang paglabas ng kwarto ni Vicky. Nagtataka ito kung bakit kararating lang nito. Katwiran ni Bato, napakahaba ng pila at inakala nito na aabutin pa siya ng bukas bago makaigib. Wika naman ni Vicky, dapat may kariton at marami silang galon para isahan na lang ang punta, mahirap kasi ang pabalik-balik. Grabe naman daw pala doon, wika ni Vicky, kasi sa probinsya nila, nasa tapat lang nila ang igiban at sarili pa nila ang poso. Saka wala pang bayad, dugtong ni Bato. Kung wala nga raw naghurumintadong lasing doon, sigurado gabi pa makakapagsalok ng tubig si Bato, kaya tila nagpasalamat pa ito sa ginawa ng lasing. Kaya sa susunod, kapag may maghurumintado, eh magtago lang at huwag tatakbo. Dahil paghupa ng gulo, wala ng tao at una na sila sa pila. Style ni Lando. Samantala, magtatakip silim na noon, ngunit wala pa si Mando. Si Vicky naman ay naliligo sa banyo dahil kararating lang ng tubig. Kinuha ni Bato ang matalas nitong itak at tiningnan kung matalim pa ito. Pinunasan niya ito ng langis upang hindi kapitan ng kalawang. Mga ilang sandali ng pagpupunas, nagulat na lang ito nang makarinig ng malakas na sigawan. Tila nagkakagulo sa labas ng kanilang bahay. Mabilis itong tumayo upang tingnan kung ano ang nangyayari dahil palakas ng palakas ang ingay at sigawan. Bahagya nitong binuksan ang bintana at mula roon ay nakita nito ang isang lalaking kalbo na puno ng tato ang buong katawan maging ang ulo nito. Bahagya pang iniangat ni Bato ang bintana upang makita kung sino ang katunggali ng kalbong malakas ang sigaw. Sa di kalayuan, isang payat at maitim na adik na puno rin ng tato at peklat ang katawan. Nagtagpo ang dalawa sa gitna ng kalsada na parehong may tangang tigdalawang itak. Ang dalawang ito ay parehong taga-kabilang squatter at ang harap ng bahay nila Bato ang ginawang arena.
Nagharapan na ang dalawa, duelo ika nga. Walang urungan, parehas matatapang. Hinihintay na lang ng mga tao kung sino ang unang bubulagta at kung sino ang mananatiling nakatayo. At dahil sa ingay at gulong narinig, kaya tarantang napalabas ng banyo si Vicky na nakatapis lang at lumapit ito kay Bato. Bumulong ito kung ano ang nangyayari sa labas ng bahay nila. Nais rin niyang sumilip at makiosyoso. Ngunit sinabi ni Bato na wag na, baka kasi hindi nito kayanin ang kakilakilabot na matutunghayan. Napansin ni Bato na nakatapis lang ang tiyahin, kaya sinabihan nitong magbihis na muna bago makiosyoso. Ilang murahan at sigawan ang naririnig ni Bato, maging ang pagbabanggaan ng mga itak ng magkatunggali ay umaalingawngaw sa lakas ng banggaan nito. Bahagya pa nitong binuksan ang siwang ng bintana at mula dooy tanaw na tanaw nito ang malaking eksena sa labas ng kanilang bahay. Hindi pa gaanong nagkakapuruhan ang magkalaban dahil magagaling umilag ang dalawa. Pero kahit papaano'y may mga maliliit na sugat na ito sa braso at katawan dahil sa daplis ng mga itak. Ngunit maliit man ay sugat pa rin ito at umaagos na ang dugo sa braso ng kalbo. Malulutong na mura at banggaan ng itak ang umaalingawngaw. Pumupuno ito sa buong lugar na pinagdadausan ng animoy mga warrior sa labanan. At sa hindi inaasahan, natsambahan si Payat ng isang taga sa kanyang kaliwang braso. Laylay ito at sumisirit ang sariwang dugo na mabilis na kumalat sa lupa. Natuwa naman si Kalbo dahil natamaan niya si Payat. Samantala, nasa labas lang ng pinto ng kwarto si Vicky. Hindi na ito pinapalapit ni Bato sa bintana dahil masangsang ang malansang dugo ng mga nag-aaway. Nagtanong na lang ito kung anong nangyayari sa mga nag-aaway. At ikinikwento na lang ni Bato sa tiyahin ang detalye. Pero hindi na lahat dahil baka masuka at manginig ito, maging dahilan pa ng pagkahimatay dahil sa sobrang nervyos nito. Ilang sandali pa'y sumigaw ang kalbo at inasar si Payat na nauubos na raw ang dugo nito at sinabayan ng malakas na tawa at mura.
Gumanti naman ng malutong na mura ang payat, ngunit tila pagmura na lang ang kaya niyang ilaban sa kalbo. Tila nauubusan na nga ito ng dugo. Namumutla at nanghihina na ito. Tatakbo na sana ang payat dahil nahapdian na siguro sa kanyang sugat. Ngunit agad siyang tinaga ni Kalbo sa likod bago pa ito makatakbo. Kaya muli na namang nagtalsikan at kumalat ang maraming dugo sa lupa. Halos mapasigaw si Payat sa labis na sakit na kanyang nadarama at pataob itong bumagsak sa lupa. Kitang-kita ni Bato ang malaking hiwa sa likod ng payat na walang tigil ang pag-agos ng napakaraming dugo. Biglang kinabahan si Bato dahil ang paggapang ni Payat ay patungo sa bintana nila. Kaya agad itong sumenyas sa tiyahin na pumasok na sa loob ng kwarto dahil maaamoy na nito ang lansa ng napakaraming nagkalat na dugo. Mabilis namang tumalima ang tiyahin. Agad namang hinugot ni Bato ang kanyang matalas na itak. Iniisip niyang baka biglang umakyat sa bintana ang payat. Ngunit malabo na rin naman kasi gumagapang na nga. Naghanda lang ito kung baka sakali lang naman.
Ano, adik? <laughs> Kaya pa ba? Ha? Ha? Nasaan ang tapang mo ngayon, ha? <laughs> Tila nawala ang yabang mo, ha? <laughs>
Malakas na wika ni Kalbo na palapit sa kalabang si Payat na halos maligo na sa sariling dugo. Sumigaw ng tulong si Payat, ngunit sinong lalapit? At wala ni isa mang lalapit dahil ayaw madamay sa away nila. Tanging pagmumura na lang ang ganti nitong si Payat kay Kalbo na nooy nanlilisik ang mga mata. Natawa si Kalbo sa pagmumura ni Payat na yun na lang ang kayang gawin. Malakas na wika nito'y tatapusin na niya ang adik na Payat at binuntutan ng malakas na mura. Ngunit ang buong akala ni Kalbo, wala nang lakas si Payat dahil paubos na ang dugo nito sa katawan. Lumapit ito upang tapusin na si Payat. Ngunit paglapit ni Kalbo ay siya namang pagtihaya ni Payat at mabilis na tinaga si Kalbo sa malaking tiyan nito. Nagulat si Kalbo sa mabilis na pagtagang iyon ni Payat kaya bahagya itong napaatras.
Tila namuti ang sugat na wakwak nitong tiyan at agad nitong inagapan ang pagluwa ng bituka mula sa kanyang tiyan. Sinapo niya ito ng kaliwang kamay upang hindi tuluyang lumaylay. Kahit tumatagas ang dugo at luwa ang bituka ni Kalbo, malakas pa rin ang loob nito. Sumugod pa ito at nakaganti ng taga kay Payat. Sapul sa liig si Payat na siyang ikinautas ng buhay nito. Dahil sa pangyayaring iyon, halos magkalat na ang masangsang na amoy ng dugo ng dalawa sa kalsada. Kahit pa matapang at malakas ang loob ng isang tao, kung mauubusan naman ito ng dugo, bagsak pa rin ito. Gapang si Kalbo, hila-hila ang kanyang bituka at sumandal sa dingding ng bahay nila Bato. Bahagyang isinara ni Bato ang bintana dahil pumapasok na ang masangsang na amoy ng dugo ng mga nag-away. Dali-dali itong lumabas ng pintuan upang tingnan kung may buhay pa. Subalit muntik na itong masuka sa baho at lansa ng dugo ng dalawang sugatan. Natapunan niya ng tingin si Payat. Lugmok na ito. Si Kalbo nama'y humihinga pa ngunit mahina na. Lumobo na kasi ang bituka nito at nauubusan na rin ng dugo. Mga ilang sandali pa'y kapwa utas ang dalawang matapang. Walang nanatiling nakatayo. Iyon naman talaga ang kahihinatnan ng sobrang katapangan at walang inuurungan. Nang humupa na ang tensyon sa labanan, naglabasan na ang mga tao upang makiosyoso. Ang iba'y tumawag na ng pulis upang ipaalam ang mga nangyari at para kunin na rin ang mga bangkay na nooy nangangamoy na dahil sa masangsang na dugo. Halos bumaha ng dugo sa kalsada at sobrang baho na nito. Mga ilang sandali dumating si Mando at tinanong si Bato kung anong nangyari. Agad namang lumabas ng kwarto si Vicky nang marinig itong dumating. Nanginginig at takot na takot itong yumakap sa asawa.
Ah, Chong, naghabulan niyang mga yan. Tapos dito na po nagpang-abot.
Pagkukwento ni Bato habang itinatabi ang kanyang itak.
Busit talaga ang mga taga-kabilang squatter na yan. Dadayo pa dito para magpatayan. Hindi na lang doon sa kanila para doon pa lang patay na sila.
Asar na wika ni Mando habang nagpapalit ng damit.
Nais ipagbili ni Vicky ang bahay at maghanap na lang daw ng ibang bahay. Nakakatakot kasi sa lugar na iyon. Doon na lang daw muna sila sa kapatid nitong si Virgie. Ayon naman kay Mando, malayo iyon sa trabaho nito. Saka mahirap daw mangupahan, mahal ang upa doon. Samantalang doon sa kanila, wala na silang problema sa upa. Saka malapit na ang pasukan. At naipakiusap na niya si Bato sa gurong asawa ni Levi na tulungan si Bato na matanggap sa eskwelahan na iyon. Napaisip at nag-alala rin si Mando kay Vicky. Baka kung ano ang mangyari dito. Kaya
O sige, ganito na lang. Balik na lang kayo sa probinsya. Kahit papano ligtas kayo doon. Mukhang mali ang pinasunod ko kayo dito para lang magkasama-sama tayo.
Malungkot na wika ni Mando habang pinagmamasdan ang mga bangkay. Hindi umimik si Vicky bagkus pumasok ito sa kwarto at doon humagulgol ng iyak. Sinundan naman siya ng nag-aalalang asawa at doon nag-usap. Mga ilang sandali pa'y dumating na ang mga pulis. Saglit nag-imbestiga at kinuha ang dalawang bangkay. Natatawang sinabi ng mga pulis na nabawasan ang mga matatapang sa lugar na iyon. Sige lang daw mag-away-away at magpatayan sila para wala na silang problema at maubos na ang mga sisiga-siga sa lugar. Samantala, pagkalipas ng isang buwan, naging normal na ulit ang pamumuhay sa squatter. Normal na ang murahan, sigawan, habulan at batuhan, ngunit walang patayan. Maagang gumigising si Bato upang mauna ito sa pila sa igiban, kaya madali rin itong natatapos mag-igib. Kapag wala itong ginagawa, sa likod ng bahay at tabi ng sapa ito tumatambay dahil malilim doon. Natapunan nito ng tingin at napagmasdan ang isang tuod na puno sa tawid ng sapa at tila patay na ito. Dahil malimit makakita ng hindi pangkaraniwan si Bato, mayroon itong kakaibang nararamdaman sa puno na iyon. Habang pinagmamasdan ni Bato ang tuod na puno, isang sigaw ang gumambala sa malalim nitong iniisip. Si Lando. Si Lando pala ang sumisigaw. Kinumusta niya ito dahil hindi na niya ito nakikitang nag-iigib sa paigiban. Wika ng isa, nagsasideline ito bilang kargador sa palengke sa madaling araw, kaya hindi na muna ito nag-iigib at hapon na lang niya ito gagawin. Kinumusta naman ni Lando kung tinatarayan pa siya ni Shara. Sinabi naman ni Bato na wala pa doon, tulog pa. Ang nanay lang itong maingay ang naroon.
Natuwa naman si Bato dahil may iba pang sideline si Lando. Napangiti naman ito at tinanong si Bato kung gusto nitong sumama dahil alam ni Lando na kaya nito ang kanyang trabaho. Subalit sinabi ni Bato, gustuhin man niya ay hindi po pwede dahil hindi naman siya papayagan ng tiyuhing si Mando. Muling napadako ang tingin ni Bato sa punong tuod. Tinanong niya si Lando kung buhay pa ba ang punong iyon, saka bakit hindi pa pinuputol, tuod naman na. Ayon naman kay Lando, binata pa ng manirahan ang lolo nito sa lugar na iyon. Iilan pa lang ang bahay roon at isa ang pamilya nila sa mga nauna. Naroon na raw ang punong tuod na iyon nang dumating sila. Ganyan na raw ang punong iyon. Mukhang tuod lang pero may mga panahong nagugulat na lang sila. Unti-unting lumalabas ang mga dahon. Dumadami at lumalago. May mga panahon din na nauubos ang mga dahon nito at walang natitira ni isa. Akalain nga ng mga nakakakita, isa na itong punong tuod. Wala ring nakakaalam sa mga taga roon kung anong puno iyon. Hindi lumalaki at hindi tumataas ang puno kahit matagal na ito. Ganun pa rin ang taas nito at hindi na nadadagdagan. Lumaki na nga lang si Lando at halos maabot na ang puno, ngunit ang puno ay nananatili pa ring mababa. May naiisip si Bato na di niya mawari. Tila may kakaiba sa punong tuod na iyon. Ayon pa kay Lando, mayroong kababalaghan sa punong iyon. Dati kasi naaakyat pa nila ang puno, mababa lang kasi. Pero nang pinagbawalan na sila ng mga matatanda, hindi na sila naglalaro roon. May naikwento sa kanila ang mga matatanda. Ilang kaluluwa at maligno raw ang namamahay sa punong iyon. Pagdating raw ng hating gabi, may nagpapakitang pari sa puno at nakabigti ito. Kaya pala hindi nagagawang putulin ang puno dahil napakadelikado. Kapag pinutol ito, magagalit ang mga engkanto at ang mga kaluluwang namamahay doon. Napapaisip naman si Bato sa misteryong bumabalot sa punong tuod sa tabi ng sapa. Maraming salamat po mga solid kaibis sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli. Sinapo niya, sinapo,
Pasensya na po, medyo inuubo at sinisipon po ang inyong lingkod. Pasensya na talaga.